Ano nangyari? Ay! Ay, nabalian mga kachika. Ako, Diyos ko. Ano yan? Manpilyo mga kachika.
Napilay.
Napilay. Ayan na mga kachika. Pilyo win. Napilay ba? Ba't napilay? Pilyo win? Huminto na isang kalabaw doon. Nagka-problema ata. Ano nangyari? Ay! Ay, nabalian mga kachika. Ako, Diyos ko. Nangyari? Kawawa mga kachika. Kawawa. Baka magwala.
Huwag nyo na ilakad doon.
I-trailer nyo na. I-trailer nyo na.
Wow, eh. Tayo kayo. Lalakad nyo pa. Lakad.
Diba? Paano yun?
Hoy! Kukulit nyo naman tao! Mamaya magwan yan!
Layuan nyo, layuan nyo.
Kaya pakiusap lang!
Eh, ano nyo na yan?
Sige na, ano na lang kayo.
Wala na, wala tayo magagawa dyan. Pilay na.
Ilagay nyo sa trailer. Para hindi naman ano.
Para di mailayo yung kalabaw, makalakad ng kakwan.
Kawawa naman. Kawawa naman. Kawawa.
Oh, lapitan, huwag niyo sundan, huwag niyo sundan.
Wag, kawawa naman, wag yung anuhin.